Ayan ho, kataho ay Ayan ho, kataho ay haharbis ng talong. Maigi rin ho nating mai ano sa bangus. Oh, yan. Maigi rin maikulob. Alam niyo po ba yung kinulob? Suka, tapos eh basta po kinulob. Oh. Tapos panigang po. Tama-tama po, nagkaigin na rin ating panigang din eh. Yung pong kinulob ay nilalagyan ng siling panigang. Oh, yan. Oh. Bah, astig to ah. Dahil ay sapin. Nagkasapin ho. Oh. Yun, dito sa talong. Fresh na fresh. Ayan na ho yung ating bangus. Yan, kinulob po. Lalagyan po natin ito. Tapos ayan. Sama-sama po yan. Hindi po sinigang, kinulob. Yan, fresh na gulay. Tama-tama po at tayo meron na ng ganito. Yung po inasiman din, oh. Yan, oh. Na po, ating ikukulob na. Oh. Yan, tapos may kanya-kanya uling paraan po ng pagluluto. Ari po yung mainit na tubig na ating inano, para mas mabilis pong kumulo. Yan, oh. Ari na ho yung ating bangus. Oh. Sasama na rin ho natin aring talong. Yan, ari na ho. Dire-diretso na po yan. Sama-sama na. Bawang. Sibuyas po. Para hindi malingas ang ating ano ah.
Lalagyan na rin po natin ang panigang. Yan na ho, nakulo na. Lalagyan ho natin ng paminta. Asin po yan, pampa, ano po, pampagana. Tapos po ay suka. Yan, ganyan po ang kinulob. Suka. Wow. Panalo. Tapos lalagyan po natin ng pampaano asukal. Pampaagaw po ba sa asim? Yan. Ganun rin po ang kinulob po sa amin. Oh, yan. Sa inyo po kaya. Hmm. Lalasahan po natin. Ah, panalo po. Ang sarap. Yan po, kakain na po tayo ng bangus na kinulob. Okay. Para masarap ay nakakamay. Magkakamay ka ba? Magkukutsara ito eh.
Kamay.
Ako ang hinawan. Ito yung hinawan mo. Pwede na yan. Ah, kakain po. Panginoon, salamat po sa lahat ng biyaya. Kakain na po ulit tayo. Uh. Bango, ano? Ay, bango. Para hindi mahilab yung kanin, ano? Balaging ganun na eh. Pagsisigang ko na lang ulit. Ayan. Kakain po. Wow, sarap ano. Napasarap dito yung asukal. Para ba eskabitsado. Hmm.
Kakain po. Masarap yung tiyan ng bangus tiyan. Malambot ba? Taba rin ata ang tawag na, no? Sa bangus.
Hmm.
Grabe init. Ayun diyan. Mm. Kalasang tuloy-tuloy ng init, ano?
Hmm.
Ganyan. Ramdam na. Manamis-namis po yung talong. Tikman daw natin yung sili. Maanghang kaya ito? Yan, are po yung tanim nating tigkakaunti. Mm. Sili. Pwede rin pan dynamite, ano?
Hmm.
Pag malalaki. Hindi maanghang. Ganado. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ote kamay.